Iguhit mo ito sa iyong kanang kamay bago ka lumabas upang laging pumasa iyo ang swerte. Iguhit mo lamang ito ng paganito. Mamaya po ipakita natin ito ng husto. Pakita ganyan. Ganyan. Gamit po ang pulang ballpen. Gamit po ang pulang ballpen. Ayan po. Iguhit ninyo ito sa iyong kaliwang kamay. Sa taas po ng palad ninyo iguhit. Ang swerte ay laging mapapasayo. Saan ka man magpunta, ano man ang gagawin mo, bago ka lumabas ng iyong bahay, may a-applyan kang trabaho, may katransaksyon kang kinalaman sa pera, makapagkita ka sa iyong kasintahan o sa iyong boyfriend, gawin mo ito. Isulat mo ito bago ka lumabas at makikita mo ang swerte ay laging nadidikit or madidikit sa iyo. Basta't samahan po ng isang buong porsyentong, 100% paniniwala, tiyak na makakamit mo ang tagumpay. Yan po lamang ang ating iguguhit sa ating mga palad. Gamit po ang pulang ballpen.